Pati ang mga natalong bidder tumatanggap din umano ng kickback mula sa mga flood control project. Yan ang natuklasan ni Ombudsman Boying Remulla sa pakipagpulong niya sa Philippine Competition Commission o P C C. May isang tao na raw na natukoy na sangkot sa modus na ito pero hindi muna niya ito pinangalanan. Iniimbestigahan na ng Ombudsman ang posibleng pagmamanipula sa bidding ng mga proyekto.
three percent of the project cost is given to the losing bidders. Yun yun, uh, yung may for the boys tawag nila, for the boys. So, hinahati-hati yan sa losing bidders, et cetera, et cetera. Meron pa ibang pinagbibigyan. Ano na yan, uh, kaw-, uh, dating gawin na yan na nangyayari sa D P W H.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.